Isa ito sa masasabi kong may masarap na burger dito sa may Montalban, Rizal. Homemade yung mga patties dito at yung recipe nito ay namana pa nila. Malambot din yung mga tinapay kasi pinapasadya pa nila itong ipabake. Tapos kanya-kanyang lagay dito ng sriracha o pati mustard. Dati pag nagki-crave kami sa premium na lasa na burger, lumalabas pa kami ng Montalban. Sa mga kainan lang kasi sa mall kami nakakatikim ng ganito, pero ngayon nakakatuwa kasi meron na rin sa Montalban. Bukod nga pala sa burger, masarap din yung mga snacks nila pati rice meal. At dito lang ito sa may Kingdom Burger. Located ito sa may Barangay Geronimo. Lapit lang dito sa G four Gasoline Station. Wala dito matatanaw nyo na yung logo nila o na Kingdom Burger. Siya nga pala, kagaya ng ibang vlog ko, sinuggest lang din sa amin to sa comment section. Kaya naman pala ang dami nagsasuggest nito kasi talagang quality yung lasa ng burger nila. Pag pumunta rin kayo dito, makikita nyo na marami na rin kumain dito sa dami ng notes na nakadikit. At tingnan nyo kahit medyo maliit lang yung space nila dito, meron pa silang C R. Yung presyo ng mga burger nila dito from ninety to three hundred twenty pesos. Tapos yung sandwich tsaka rice meal nila, sixty-five pesos yung pinakamura. Yung mga burger nila dito, bagong luto, kaya nakalagay na rin dito na may waiting time na ten to fifteen minutes. At yung isa pang nagustuhan namin dito, kanya-kanyang lagay na sriracha tsaka mustard. Mas nag-upgrade kasi yung lasa ng burger pag meron ito. Pag nagpunta kayo dito, masasuggest ko na yung mga premium burger na itry nyo. Katulad nitong Moza Onion Burger. Double patty ito na may caramelized onions, mozzarella cheese, tsaka barbecue sauce. Masarap ito kasi nagko-complement yung bawat lasa ng ingredients. Malalasahan mo yung linamnam ng beef sa patties at may konting tamis ito dahil sa caramelized onion at smoky flavor ng barbecue sauce. At meron pa tong mozzarella cheese oh. At ito nga yung cheese na madalas na ini-stretch o hinahatak. Marami pa silang iba't ibang burger dito guys ha, hindi lang ito. Check nyo na lang yung menu na pinakita ko kanina. Kung hindi nyo naman carry yung ganitong mga double patty, meron sila ditong mga quarter pounder burger. At ito yung pinili ko, yung bacon and cheese burger. Meron itong quarter pounder patty, bacon, cheddar cheese, at may gulay na kamatis at pipino. one hundred fifteen pesos lang yung isang order nito. Kaya kung naghahanap kayo ng pangmerienda, try nyo itong mga regular burger nila. Pwede nyo pang samahan itong kanilang fries, so seventy-five pesos lang, tapos may kasamang barbecue sauce. Yung fries nila dito, hindi yung kadalasang mga makikinis. At ayan, makikita nyo nga yung fries na may texture na may konting breading. Kaya kapag kinagat nyo to, medyo crunchy ito outside. Yung isa nyo pang pwedeng idagdag pang merienda, itong cheesy burger nachos. Unflavored yung nacho chips na ginamit kaya hindi ito masyadong maalat. Tapos may cheese sauce ito tsaka mayo. Sa toppings naman na gulay, meron itong pipino, kamatis, tsaka sibuyas. Maganda rin talaga itong puntahan kung magme-merienda kayo o kaya naman magdi-dinner. Mura lang din kasi yung mga rice meal nila dito, eighty-five pesos lang tapos may limang peraso ka ng chicken nuggets. Meron pa itong dip na barbecue sauce at may gulay na repolyo pang kasama. O diba affordable lang, meron ka ng kanin at ulam. Siya nga pala, kung dadayo kayo dito, ang store hours nila simula two P M hanggang twelve A M. Kung hindi naman kayo makakapunta dito at medyo malapit lang kayo, may free delivery sila within three kilometer radius. Kung medyo malayo naman kayo dito, meron silang minimal delivery fee. At mag-message lang kayo sa kanilang Facebook page. Masasabi ko nga masarap yung burger nila kaya magpa-deliver o kaya naman punta na rin kayo dito sa may Kingdom Burger. Marami pa nga pala kami ni Maynard na isi-share sa inyo ng mga sulit na pasyalan, kainan at kapihan. Kaya para updated kayo sa mga mapupuntahan pa namin, huwag niyong kalimutang i-follow ang aming mga social media accounts. Yun lang, maraming salamat po sa panonood. Bye!
Mm. Mm.
Mm.